Magandang hapon, kaagri. Ito ang ating lansones na longkong, kaagri. Tinanggalan natin ng maliit na sanga, kaagri. Kaya ito kakain lang ito ng mga pataba natin sa lupa. Ito, makapasok na ang hangin sa ating lansones, kaagri. Kinakatingan natin, kaagri, ng maliliit na sanga. Ito, dami ito, kaagri. Ito ang ating lansones, kaagri, na longkong. Ang dami ito, kaagri, dito. Puro to lansones, kaagri. May ano ba, durian, ah, rambutan, at saka tawag dito. Ang daming prutas ito, kaagri. Hindi ko na ito, kaagri, oh. Ito, longkong tong variety natin, kaagri. Hmm. Yan natin na tinanggalan ng sanga na maliliit, oh. Makapasok ng hangin at saka yung init ng araw. Ito importante, kaagri, ang pruning. Tanggalin natin ang maliit na sanga para pumasok ang hangin at saka yung sikat ng araw. Ito, kaagri, oh. Oh, pasok. Hindi na malilim. Ito, kaagri, oh. Dami, oh. Oh, haba ang taas ng ating lansones. Tinatanggalan natin ng maliliit na sanga. Hmm, doon pa sa taas, kaagri, oh. Iba, baka may kape dito, kaagri, hindi na na-harvest. Sayang. Hmm, ito kape, oh. Bulaklak pa pero mataas na, kailangan to pruning. I-rejuvenate natin. Pero wala na tayong time, kaagri. Kasi bukas uwi na tayo. Back to the balik trabaho na po kaya tayo, kaagri, bukas. Hmm, ilan na puno ating na pro natanggalan. Hmm. Kita ng sikat ng araw dito. Saka dito. Tingnan nyo, kaagri. Hmm. Lawak ng kan, kaagri. Ito po ating puno ng lansones na longkong. Hmm. Meron pa sa taas, kaagri, oh. Oh, atong lubi dito hindi na naka ano, crispy. Nakaginhawa yung puno ng niyog. Kasi maliit na tinanim. Oh, dito. Tingnan nyo. Dami. Oh, lahat to, kaagri, lansones to ang dami dito. Kunti lang yung mangustin. Oh. Ito, kaagri, oh. Mangustin, hindi siya maka-penetrate dahil daming tanim. Grabe. Hmm. Sa ubos. Kaagri, tanggal.